Ang Timbangan ng Katarungan, Pag-unawa sa Katuwiran at Kasamaan.
Kawikaan twenty-eight five. Ang masasamang tao ay hindi nakakaunawa ng katarungan, ngunit ang mga naghahanap sa Panginoon ay lubos na nakauunawa. Kawikaan twenty-nine seven. Isinasaalang-alang ng matuwid ang usap ng dukha, ngunit hindi pinapansin ng masama ang gayong mga alalahanin. Ang mga talatang ito ay nag-aalok ng malalim na mga pananaw sa magkaibang mga katangian ng matuwid at masama na nagbibigay diin sa mahalagang papel ng katarungan at pakikiramay sa pagkilala sa pagitan nila. Ang mga talatang ito, bagamat naiiba, ay nagpinta ng isang magkakaugnay na larawan kung paano ang pag-unawa ng isang tao sa katarungan at ang kanilang pagtrato sa mga mahina ay nagpapakita ng kanilang tunay na pagkatao. Ang masasamang tao na binanggit ay hindi nangangahulugang mga kriminal sa legal na kahulugan, ngunit sa halip ay mga individual na ang mga aksyon at motibasyon ay hinihimok ng pansariling interes, walang empatya at tunay na pagmamalasakit sa kapakanan ng iba. Ang kanilang kakulangan sa pangunawa ay hindi intelektual, ito ay isang kakulangan sa moral na nagmumula sa isang pagtanggi sa isang mas mataas na autoridad sa moral. Sa kabaligtaran, ang mga aktibong naghahanap sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin, pag-aaral, at pangako sa pamumuhay na naaayon sa kalooban ng Diyos ay nagkakaroon ng komprehensibong pag-unawa sa katarungan. Ang pag-unawang ito ay lumalampas lamang sa mga batas ng tao, nakaugat sa mga banal na prinsipyo na sumasaklaw sa isang mas malawak na pananaw ng katuwiran at pagkamakatarungan. Ang matuwid ay hindi mga pasibong tagamasid. Aktibong isinasaalang-alang nila ang adhikain ng mahihirap na nagpapakita ng empatiya, pakikiramay. Ang kanilang mga aksyon ay isang direktang at kahandaang isulong ang mga taong nasa gilid at mahina, pagpapakita ng kanilang pag-unawa sa katarungan na sumasalamin sa isang pangako sa pagiging patas at katarungan para sa lahat. Sa kabaligtaran, ang masama ay nagpapakita ng isang walang kabuluhang pagwawalang bahala sa mga mahihirap at mahina na inuuna ang kanilang sariling interes kaysa sa mga pangangailangan ng iba. Ang kanilang kawalan ng pag-aalala ay hindi lamang isang bagay ng kawalang interes. Ito ay nagsisiwalat ng isang pangunahing depekto sa kanilang moral na kompas, isang kawalan ng empatiya na nagdidiin sa kanilang kasamaan. Hindi nauunawaan ng masamang tao ang gayong kaalaman dahil hindi siya tunay na nagmamalasakit sa mahihirap, kundi para sa kanyang sarili. Ang kanyang mga deklarasyon ng pagmamalasakit para sa mahihirap ay malamang na may lihim na motibo. Ang masasamang tao ay yaong salungat sa kalooban ng Diyos. Hindi nila nauunawaan ang hustisya at kung ano ang hinihingi nito mula sa isang gobyerno o isang lipunan. Yung mga naghahanap sa Panginoon, sa kabaligtaran, ay dapat magkaroon ng pinakatumpak na pagkaunawa sa katarungan. Konklusyon. Huwag iboto ang sinungaling na politiko, iboto natin ang tapat.